Good morning! Ang recipe natin for today ay kulawong puso. Kumakain ba kayo niyan? Sa lugar nyo, anong tawag dyan? So ayun, nailaga na nga natin yung puso ng saging. Ang next na gagawin, lalagyan ng baga o apoy yung kinayod na nyog. Damihan natin yung apoy o yung baga para mas mabilis na masunog yung ating kinayod na nyog. And then pagkatapos ay tatakpan na natin yung apoy at hihipan o pahahanginan natin para masunog yung niyog. Make sure lang na walang sinampay ang inyong kapitbahay dahil talagang magagalit sa inyo. Sobrang usok nito. Sadyang napakausok nito pero napakabango. Alam na alam ng kapitbahay ninyo na nagluluto kayo ng kulawo. Medyo matrabaho ang pagluluto ng kulawo pero napakasarap talaga nito.
Hindi rin pag minsan hinihipang ko lang. Nasaan?
Ayan po, okay na yan. Sunog na yung niyog natin. Ang next na gagawin naman ay bubuhusan naman ng suka.
No, test. Ito. Maka, maasim mare.
Mhm.
Takpan lang muna natin saglit.
Ah, ganun pala yun.
At pagkatapos ay tatanggalin na natin isa-isa yung mga baga. Ayan, medyo matrabaho talaga ang pagluluto nito. Pero kapag naluto naman, sulit na sulit. Iisa-isahin nating tanggalin yung mga natitirang uling. Pagkatapos ay lalagyan natin ng mainit na tubig. Palalamigin muna natin yan, tapos saka natin pipigain para makuha ang
Malalamig. <laughs>
Palalamigin.
gata.
Mm.
Nakahanda na rin ang sibuyas at bawang. And then ayan, isasalain na natin yung gata para matanggal yung mga itim-itim na galing doon sa mga baga na nilagay natin kanina.
Kasi nandun dyan yung ano ng kahoy. Para malinis ang ano niya. Yung, yan, malinis.
Sunod naman, yung nilaga natin kanina na puso ng saging ay pipigain muna natin, tatanggalin natin yung katas. Pagkatapos pigain, ilalagay na natin doon sa gata.
Ilalagay. Ay, tatlo na kinamay ko. Yan. Ito.
Okay na yan. So, lalagyan na natin ng seasoning at iba pang mga ingredients na kailangan.
Natin yung seasoning.
Habang hinahalo, nalagyan na nito.
Sibuyas at bawang.
Sibuyas. Dapat meron pang paminta yan.
Habang hinahalo, unti-unti ding inilalagay yung sibuyas at bawang. Nilagyan din pala yan ng paminta at asin.
Asin. Yan, malakas nila yun sa paminta. Yung iba, madali magawa nito. Kasi anyog, sasala lang nila.
Hindi na
Hindi nila inaano sa damit. Pag hindi mo inano sa damit, marami kasing, maraming ano, o yung ano ng apoy.
banakal. <laughs> Ah, yung itim-itim.
Mm.
Luto na pala yan. Akala ko kasi isasalang pa. Pero ganyan pala, okay na yan.
Ano isasalang?
Ay, akala ko isasalang pa. Luto na pala yan.
Isasala.
Ito na.
Ah!
Si Chutingan.
Sili na lang, wala na.
Si Chutingan, pinapakuluan niya, kaya nalabnaw yung gato.
Yung lahoy.
Luto na pala yun. Hindi na pala isasalang.
Tama na sa asin? Tabang.
Wala ba?
Hmm? Pinakulo.
Kami sa nagdala na.
Ayan na, luto na ang ating kulawong puso.
Hindi ko na.
Mapaparami na naman ang kain ko sigurado.
Hindi sunog ang niyog.
Kaya tara na, kainan na!
Wala lagyan. Okay.